Ang buong akala ko talaga, mga minamahal, crimes against humanity, war crimes lang yung kaso ni former President Duterte dito nga po sa International Criminal Court. Ngunit meron pa palang mas nakakagulat. Dahil kaakibat ng mga kasong yun, abay meron pala siyang RAPE. Hindi ko na babanggitin, baka ma-censored tayo. RAPE. So gusto nyo ng patunay? Okay, sige. Situation in the Philippines, Rodrigo Roa Duterte in the ICC custody. So, yan po yung first part, mga minamahal. So, ngayon, basahin natin yung second page. Ito, on February 10, 2025, the Office of the Prosecutor of the ICC applied for an arrest warrant against Mr. Duterte for the crimes against humanity of murder, torture, and Ulit, mga minamahal, yan. Sino kaya yung nagkaso ng ganyan kay former President Duterte? My God! Well, kung sa bagay, mga minamahal, kung matatandaan din ninyo before, nag-joke siya about sa Australian na RAPE din. At ang sabi niya, dapat nga daw mayor ang nauuna. So, there is a big possibility, mga minamahal, na ginagawa talaga yan ni former President Duterte. At hindi naman po pwedeng magsilbi ng warrant of arrest ang International Criminal Court kung yung mga ganyang kaso niya ay walang mga basihan. Grabe po ito, mga minamahal. Tapos pinagtatanggol pa ng mga DDS, eh may anak din na babae itong si Digong. Nakakaloka po ito. Nakakalungkot. At dapat lang na managot si Kadigungan sa kasong yan.
Presidents ng bansa natin, I could easily say na si Pangulong Bongbong Marcos yata yung isa sa pinakamabait na eh. It's very far from being a dictator. With all due respect to the people who are saying na dictator si President Bongbong, nakakalungkot kasi na, mga tayong mga Pilipino, we are attacking yung kapwa Pilipino natin. For what? Oh, let's stop for a minute and think about it. Bakit ba sinasabi ng ibang tao na diktador si Pangulong Bongbong? Dahil ba may basihan o dahil ba may interes ng paninira sa kapwa? In reality, ang kalaban nating mga Pilipino nasa labas ng bansa natin. We should look outside our borders who are trying to bully us. Oh, yung mga ibang bansa na nagsasamantala sa atin and people and Filipinos who help